Channel. So ngayon, nandito tayo sa may Parkstone. Dahil may nabalitaan tayo, eh meron daw bagong 16? 16 ba? 17, oo. So 16, 2025 at dito sa Parkstone. So bisitahin natin sila, kumustahin natin yung mga narelocate ho dito. Umaga, Nay. Bagong lipat lang kayo, Nay? Sama ko sa video ko, Nay, ha? Buti hindi kayo napunta doon sa <laughs> mga ibang Ito. Sa kabila pa doon. Sa dulo. Taniman na, you know. Lilinisan na ni tatay. Oo nga, ah. <laughs> At least mayroon, madali na rin kayo magkakaroon ng kuryente, no? Ayos na naman ata nila, no? Ayun. Sige na, maraming salamat sa inyo. Thank you. Ayos na sila lahat.
Good morning.
Ganda umaga po tayo. Bahay po pa nila.
Ano yan,
Taga dito din kayo, Tay?
Dalawang taon na po rin.
Ah, okay, sige. Saan ko kayo galing bago kayo napunta dito? <laughs> May bahay din kayo dito?
Oo.
May bahay din kayo?
Oo. Yan lang ako sa block.
Okay. <laughs> Sige po. So, ayun, ah. Ganda umaga po. <laughs> Ah, ganun ba? Thank you. <laughs> Salamat. Kumusta yan? Yung maganda tayo. Oh, mukhang ang ay, ganun po. Ah, opo, oho. Eh, kumusta naman po kayo dito? Oo, <laughs> at main road din kayo, no? Saka maganda yung pwesto. Kumustahin ko yung mga kasama nyo. Thank you. Salamat sa pag-follow. Doon sa kabila din dito.
So, ayun. Thank you po. Thank you sa inyo, kuya. At sa mga kababayan natin, mga nare-relocate sa mga pabahay na lang, eh talagang kikita nyo, kanya-kanya ng linis na. Kikita dun sa kabila, oh. Kanya-kanya na paglilinis. Magiging maayos na. Magiging malinis na yung lugar. Katulad din sa kabila. Pinagagawa niya na kaagad yung bahay ng, yung harapan ng <laughs> Galing din po kayo sa buti, kuya.
Ano, Nyog.
Si Bacoor, no?
Sa Nyog Jollibee.
Ah, doon? Anyog ba yun doon?
Pasok ka pa.
Doon sa may ano, loob.
Dito na sa Nyog 1 yun.
Ah, yun. Ah, okay. <laughs> Ilang pamilya kayo?
Po kasi sa Pote. Bali 29, di ba?
Ang 29 lahat ng pamilya. Eh, kumusta kayo dito, kuya? <laughs> Oo nga. <laughs> Wala nang bahay, no? Delio TV. Oo. <laughs> Sige, salamat sa inyo. Thank you. Salamat. Ganda umaga po. Kasama ko sa video ko, kuya. <laughs> Shout out kay kuya. Peace naman sila. So, talagang ganun sa umpisa, no? Eh, kailangan mag-adjust. Pero karamihan naman, eh, talagang positive naman yung mga sinasabi, no? Yun, yung isa sa mga positive natin na mga naririnig sa mga nalilipat naman natin, yung iba ay pinaayos na nila kagad yung harapan ng magiging bahay, ng bahay na pala nila. Pa tayo dito sa kabila, ikutin natin. Parang ito kasing block 50 nalipat din. So ito dito, matagal na sila dito, parang ay ko bagong na-relocate yung bibisitahin natin at kukumustahin natin. So, may mga dati na, mga, parang doon ata sa unahan. Ganda umaga.
May mga nauna na, ito mga nauna na, ito mga muno na yung lugar, no? Dito sa may Parkstone. Ibig sabihin, tira na, may mga residente na, may mga pamilya na. So, mainam. Nasira na kapag ka walang tao. Na umaga po. Eh, parang live na live ngayon, maaga pa lang, eh, alas 7 pa lang, pero parang napakadami. Ganda umaga po. <laughs> Sama ko kay kuya sa video ko, ha. <laughs> Ah, oo, salamat po sa inyo. Ayun. <laughs> Friday. Ah, kumusta kayo dito? Okay. <laughs> Taga Zapote din po kayo? Buong Black Habay. Doon sa kabila. Ah, sa kabila pa. Ah, okay. <laughs> Isang lugar. So, sige kuya, maraming salamat sa inyo. Ikot ako, kumustahin ko yung mga... So, ayun, talagang maganda naman talaga, no? Talaga ng bahay. Lalo dito sa may Parkstone kasi may kuryente ka na <laughs> kaagad. Ganun naman talaga kasi kailangan yung name mo para mag-apply sa tubig. Pero the rest, eh, maayos. Puro ano yan, <laughs> tawag dito, puro damo. So, at yung paligid. O, nagiging lively na talaga yung lugar. At madami. Ganda umaga po, tay. <laughs> Ganda umaga po. Shoutout kila ate. Zapote din kayo galing, te? Okay. Dami pala ninyo, parang apat na barangay, no? Kumusta po kayo dito? Medyo problemado si nanay, kawawa naman si nanay, pero ayun yung natsyempohan si nanay sa ganong problema. So sana maayos ni nanay.
Halos puno na pala ito dito mga kabahayan, oh. So ito dito rin sa kabila. Dito, ayun, halos may mga bahay na rin, no. Block 49, mga nakatira na, may mga nalipat na. May mga na-relocate na. Ayos na. Ate, kasama ko sa video ko, te, ha. Nililinis na ni ate yung harap ng bahay niya. Ma, nagmay leak yung ano niya, laki ng bill.
Pangkalahatan daw po ngayon.
Ha?
Pangkalahatan.
Merong leak. So nagbill siya ng parang 13,000 sa 2 buwan. Tapos tingnan nyo, kung naikot pa, eh baka may problema or sabihin, may problema yung linya ho ninyo. <laughs> Sige, te, salamat. Puno na nga, no? Itong lugar na to, dito sa may Parkstone. Ganda umaga po. <laughs> Talaga ng bahay sa unang buwan. Yan ang mga narerelocate. Maganda umaga po. <laughs> Ng mga narerelocate sa pabahay ng gobyerno. Hanggang dito, bali tatlong block. Halos puno na itong sa may lugar dito. Dito na tayo lusot. May mga narelocate na. Halos na. Ayun.